Okay guys, good morning sa inyong lahat. Nandito ngayon si Papa Lon sa bayan ng Santa Rosa at tayo papunta dito sa Barangay Caingin at tayo pupunta natin yung bisitahan natin ngayon yung terminal ng mga bangka dito, yung papuntang Talim Island. Yan, no? Ang ganda ng Southville National High School. Yan, nandito tayo ngayon sa tawag dito, Santa Rosa, dito sa papunta tayo dito sa Barangay Caingin sa terminal ng mga bangka na biyaheng Talim Island. Ayan. Dito tayo ngayon sa kahabaan ng mga tindahan dito, yung talipapa na tinatawag dito sa amin. Ayan. Ayan. Lakad-lakad muna tayo dito si Papa Lon. Ayan, good morning, good morning sa ating mga kababayan sa ibang bansa, kung saan lugar man sa mundo. Ayan, good morning sa inyo. Sana suportahan nyo yung ating YouTube channel at pagbabago ng ating content. Abangan-abangan nyo lang mga guys kasi wala pa tayong budget na para makatulong sa ating mga kababayan. Kasi abangan pa natin na makapunta na tayo ng Cavite para doon tayo makakaroon ng allowance para ipamimili natin ng bigas para ipagtulong natin sa ating mga kababayan na nangangailangan ng tulong. Ayan. Masikip lang. Dito tayo ngayon sa Barangay Caingin. Kaya naglalakad tayo dito sa kahabaan ng mga talipapa. Ayan. Kahit saan ka lumingon dito. Ang dami mga prutas, ayan. Ngayon, papunta tayo doon sa tawag dito, doon sa lawa para may pakita natin sa inyo. Ayan. Mga bilihan ng mga isda dito. Busy-busy na ngayong umaga din, no?
Ayan. Mga bilihan ng mga manok. Ayan, iba-ibang paninda din dito guys. Kasi napakaganda. At ito, nandito din yung tawag dito, terminal ng papuntang bayan dito sa Santa Rosa sa amin. Andito sa dulo yung terminal na papunta doon sa bayan. Bayan ng Santa Rosa. Ngayon, dito tayo, naglalakad tayo sa kahabaan dito sa Barangay Caingin, dito sa mga terminal. Dito sa mga terminal, dito sa Talipapa. Kamali na tuloy ang pagsabi natin. Yan, para papunta tayo doon sa lawa para may pakita natin sa inyo yung mga bangka doon. Ayan. Walang iwanan pare oh. Ayan, sweet naman silang dalawa. Ayan, medyo kasikip ang daanan. Ayan, yung mga sikat. Ayan yung mga papuntang bayan. Saka dito sa paligid dito yung dito din ang biyahe niya. Kasi nandiyan na sa dulo mga guys yung terminal papuntang bayan Santa Rosa. Ayan. Mahaba kasi ito. Yan, ito yung terminal sa papuntang bayan. Yan. Hindi ko lang alam kung magkano ang pamasahe dito. Sa kaya na papuntang bayan Santa Rosa ito. Ayan. Diyan kayo sasakay kung papunta kayo ng bayan sa Santa Rosa. Kung galing kayo dito sa kabila. Yan. Ang laki ng pagbago rito mga guys. So dati wala pa yan dito. Ngayon ang dami ng mga paninda dito. Ngayon nakakanan tayo dyan. Kasi ito pag kumaliwa ka, papuntang bayan na yan. Tayo, kakaliwa tayo, kakanan tayo dito. Tapos kakaliwa. Tawid tayo dito.
Ayan mga guys, nandito na tayo dito. Ito kasi nandiyan na yung barangay. Barangay Caingin. Dito naman si Papa Lon. Matagal na panahon din na hindi tayo nakabalik dito sa aking tinitirhan, sa aking inuuwian. Kaya balikan natin dito. Kasi tingnan natin dito kasi di ba ilang bagyo nang lumipas na kung kasi ito lawa kasi ito para may pakita natin sa inyo. Ito yung mga kababayan natin ng mga pasahero to. Papunta yan doon sa kaya ng mga bangka. Ayan. Ayan mga guys, kasi may mas ata dito. Ito yung ating mga kababayan dito na mga dumaong. Yan, mga sasakayan yung ibang mga pasahero dito. Ayan. Yung mga kababayan natin na sasakay dito. Ayan, yung iba naman ay palabas din. Ito yung mabasa pa rin kasi dito kasi gawa ng ilang araw pa lang naman, wala pa ata 2 linggo na lumipas yung ano nga, 2 linggo na ata na lumipas yung bagyo na si Kristine. Ito, tingnan nyo. Ayan yung mga guys, kita nyo naman. Taas muna natin yung ating pantalon kasi para hindi tayo mabasa. Ayan, ito mga guys yung tubig dito na umapaw. Yung ano, ito nga ngayon may bagong kuwan na yan dito, oh. Tinatayo dito sa Barangay Caingin. Hindi ko lang alam kung anong kuwan yan. Dalawang palapag na siya, oh. Ngayon ito, makikita niyo naman yung dadaanan natin. Dati kasi walang kuwan dito, ano, hindi umapaw ang tubig dito, kaya lang ngayon siyempre tag-ulan at nagkaroon pa ng bagyo. Kaya tingnan nyo naman yung ating dinadaanan ngayon. Ayan. Kaya ating mga kababayan dito na pasahero ay magtitiis talaga sa ganitong sitwasyon na maglalakad sa dito sa ganitong sitwasyon yung umapaw ang tubig dito sa lawa. Ayan yung motor, oh. Kayang-kaya. Kayang-kaya yan. Ayan.
Umapaw kasi ang tubig dito mga guys. Oh, ayan oh. Yung mga bata naglalaro. Yan yung mga pasahero dito. Ayan. Ito yung masaklap dito sa ating mga kababayan na papuntang ng syudad na tatawid dito. Ngayon okay lang kung pauwi ka, pero kung mga kagaya dito papunta ka rito ng Santa Rosa, magtatrabaho ka, mababasa ka rito kasi no choice ka. Maglalakad ka talaga dito sa tubigan kasi kagaya niya no, walang madaanan. Ayan. Grabe. Ito yung mga bangka. Ayan, nakatawid na tayo dito. Pero kung hindi naman to nagkaroon ng bagyo, hindi naman ganyan kasi siyempre hindi tumataas ang tubig.
Ikaw naghahanap buhay eh. Walang ya, panay na ang kilo mo eh.
Yan yung mga isda, mga bangus oh. Ayan. Dami mga bangus na ibinibenta. Ayan. Ito, hindi ko lang alam kung saan biyahe nito. Ito, Sapang Capacity. Kabilang barangay ito mga guys. Ito yung mga apan. Ito yung mga pasahero na hindi ko lang alam kung saan papunta yan. Ayan. Ito yung ating mga kababayan dito na pauwi na sa kanila. Okay lang kung pauwi ka kasi kahit magkuha ka doon sa matubig, walang problema. Pero kung mga, yun yung kagaya nga sinabi ko kanina, kung mga papunta ka rito sa syudad, mababasa ka talaga pagka, kasi no choice ka, wala kang madadaanan. Sigurado talaga magkuha ka sa tubig kasi wala ka naman madadaanan kasi tubig yung dinadaanan.
Karga na kay Yoyo.
Ayan yung ito. Biyaheng Sapang pala to. Malalaking bangka dito. Pero ayan o, tingnan mga guys.
Kasi may tubig, bala ka. May water doon, ha?
Ayan, tingnan nyo, napakagandang lugar. Ito yung ating mga kababayan.
Saan biyayan, kuya? Patalim? Hindi.
Ay, Talim yan.
Magkano pa pasahe nga sa Talim? Ha?
Sandaan.
Ah. Ay, shout out nga pala dyan sa ating kaibigan dyan sa kay Jonel mga Aragones, ha. Partner, kamusta ka dyan? Hindi pa ako nakakapunta dyan sa lugar nyo kasi busy pa si buddy mo. Ayan yung mga kababayan, no. Ayan. Ngayon guys, kasi nakita natin yan sa ating kasi nag-inspection dati si, nung nakaraang buwan nag-inspection si ating mabuting senator na si Raffy Tulfo, na in-inspection niya doon sa kuan, doon sa tawag dito, yung Binangonan. In-inspection niya yung mga kuan doon na kung pag walang life jacket hindi pwede umalis.
Okay. So yun.
Kasi delikado nga talaga kasi tubig ang dinadaanan. Kaya binawalan ni Raffy Tulfo yan doon sa kuan, in-inspection niya doon sa Binangonan, yung terminal doon. Ang dami nga na kuan doon nasita eh. Maganda naman kasi bago umalis, nakasakakuan talaga, nakakabit sa katawan yung tawag dito, mga life jacket. Ayan, ito sila, eh, paalis na rin sila, kaya lang inaantay mapuno yung kanilang bangka, yung capacity, kung ilang tao ang laman. Kasi malalaking bangka kasi ito. Shout out ulit dyan sa mga pamilya Aragones, ha. Dyan kay Jonel Aragones kasi matagal kong kaibigan niya mga guys. Lagi ako dyan pumupunta sa Talim Island. Kaya lang, yeah, hindi naman tayo nakakapunta ngayon dahil busy na. Ayan. Ito yung mga ganda ng kanila, oh. Kasi dati doon lang yan sa gitna sila eh. Pero ito pag nadugtungan na ito mga guys, kasi ang pagkakaalam ko rito, dudugtungan hanggang doon niya sa dulo, mga 25 meters pa ang idadagdag doon sa malapit doon sa malalim. Yung kagaya doon, oh. Ayan. Okay guys, putulin ko na ang ating pagbablog dito. Tayo uwi na. Sa lahat ng mga ating subscriber at lahat ng mga viewers natin, maraming salamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta. At abang-abangan nyo na lang yung pagbabago ng ating content at mga January. At pag nakaumpisa na tayo sa Cavite, tayo tutulong na papalitan na natin yung ating content. Tayo tutulong na sa ating mga kababayan. Kaya abang-abangan nyo na lang. At ako uwi muna ng probinsya sa December. Uwi muna ako doon sa amin sa Roxas City para makapiling ko din yung aking mag-iina. Matagal din, eh, mahigit isang taon din ako na hindi nakakauwi. Kaya kailangan ko rin umuwi. Okay guys, putulin ko na to. At maraming salamat sa lahat ng manonood nito. Ingat po kayo at God bless. Hanggang dito lang muna. Bye bye!